Laro muna tayo guys. Wala akong trabaho ngayon guys. Wala akong trabaho ngayon. Kaya ako'y maglilibang lang. Libang lang tayo guys. Libang tayo nito. Hintay lang tayo ha. Huwag kayo mainip ha. Huwag kayo mainip. Voice over to ngayon. Voice over. Over voice. <coughs> Yan o. Tagal ano. Kung mainip ha. Huwag po kayong mainip. Ito na lang. Ganito lang ang buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Pero maganda ito. Panoorin ninyo. Ang galing nito. Magaling. Dito malalaman kung ano. Ayun oh. May maganda tayong ano. Oh, kita ko sa inyo. Ay, naano na kagad eh. Ano kaya tayo? Saan tayo ngayon? dyroht? dyroht tayo, dyroht. Dito. Ayan oh, twenty-three. twenty-three ang laban ko. sixty-five percent. Ayan. dyroht tayo ngayon, dyroht. dyroht. Gusto tayo na maganda. Oh. Lock. Yan. Doon tayo. Master Assassin. No? Yan ah. Master Assassin tayo ngayon. Patayin natin electric fan. Para hindi masyado maingay. Yan na. Oh. Diyan na tayo ah. Uy. Pa, Pilipino sa Pilipino na ito ah. Pilipino sa Pilipino ang laban.
Ito pa. Pilipino yan. <laughs> Ano yan?
Ano ang pinag-aano mo kay mama mo? Walang pera. Ako nga walang pera. Wala, maglalaro ako. Ginagamit ko yung cellphone.
Ano na lang? Mamaya na lang.
Matulog kayo.
Lo. In.
Hmm.
Smash na.
Uh,
Unahan natin to. Patayin muna natin to. Kuha tayo muna ng ilalakas ng ating ano ay. Ano. Uh-huh.
better find find that thing.
Hmm.
Please already. Okay.
Wala, tagal ah. Wala ko to katulong dito ah. Hmm. Wala akong katulong oh. Hmm. Tapos din. Natapos din. Ba, ayos yun ah. Maganda yung ating, maganda yung ano kong yun ah. Kalabang, Kakampink yun ah. Ayun oh. Kuha naman lahat nito. Ah, ginaganyan mo agad yung aking ano ah. Turi ah. Gusto mo agad katayin ah. <laughs> Luko yun ah. Hindi na kaagad sila oh. Naglalaban-laban agad dun oh. Takbo, pusang gala, hindi ako sinamahan. Hindi ako sinamahan. Nanunugod ka agad ng turi. Oy! Targas ka, nanunugod ka agad ng turi ah. Targas ka, tatapang ninyo ah. Tayo! Uh, papalakas muna ako. Mamaya ako kayo babanatan. Mamaya ha, mamaya ako kayo babanatan ha. Palakas muna ako ha. Malalakas na kayo eh.
The enemy has slain the turtle.
Eh, pusang gala. Patay agad ako dun ah. Patay agad ako sa labanan nun. Ang lalakas agad oh.
An ally has been slain.
Ang lalakas agad ng kalaban namin. Ano ba yun? Malalakas agad yung kalaban namin eh.
Launch attack!
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Lakas ka agad ng kalaban namin yun. Puta.
I will do anything for the Abyss. Your life shall be shattered in an instant.
Launch attack!
Who would recognize someone as weak as
An enemy has been slain. Launch attack has been slain. Enemy rampage. Launch attack!
Your life shall be shattered in an instant!
Enemy unstoppable!
Ah, na please. <laughs> Puta, lalakas ka agad ng kalaban. Ba yan? Ah, ah. Talo.
Initiate retreat!
Talo na naman.
Okay.
Talo tayo nito, talo. Lalakas agad ng kalaban eh.
I will do anything for the Abyss.
Request backup.
Anything!
Understood.
Paano kaya magpalakas ka agad?
Slain the turtle. Initiate retreat!
Your life shall be shattered in an instant!
Ay, putang ina mo. Ah!
Have been slain.
Dinadaan lang kami sa yuyo ah.
Our turret has been destroyed.
Dinadaan lang kami sa yuyo. Wala, mahina.
Nah, nah, nah. Your strategies are pitiful.
Legendary! An enemy has been slain.
Ito nga tayo.
Our turret Our turret has been destroyed.
Sa mga kakampi.
Our turret is under attack. Launch attack! Understood.
Your life shall be shattered in an instant.
Legendary! Initiate retreat!
Ang inang...
An enemy has been slain. Initiate retreat!
Hmm, dami oh. Sama-sama, magkakampi siguro itong mga to. Magkakampi. Bugoy-bugoy talaga, sama-sama sila. Oh.
Initiate retreat! Our turret is under attack.
Is your life shall be shattered in an instant.
Initiate retreat!
Ah, ah.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat!
Wala kaming magawa ah. <laughs> Oh, ang lalakas oh. Oh.
Enemy rampage!
Tambak oh.
Our turret is under attack.
Tambak.
Legendary! Our turret has been destroyed. Enemy double kill. Enemy unstoppable! Your team destroyed a turret. Our inhibitor turret is under attack.
Your life shall be shattered in an instant.
Legendary!
<coughs> Pangit.
The enemy has slain the turtle.
Wala, walang laban.
Launch attack!
Walang laban.
Let me take you to another world.
Doon tayo sa maramihan. Para kahit ano, damay-damay na. Damay-damay na tayo dyan, Brad.
Initiate retreat!
Your life shall be shattered in an instant.
Dominating! Ally has been slain. Our inhibitor turret is under attack. Our turret is under attack.
Ah. Damay-damay na. Hmm.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed. Enemy godlike.
Why don't you just surrender?
Inhibitor turret is under attack.
Hmm. Paikot-ikot eh. Nagpapikot-ikot. Lakas ano. Lakas ng kalaban, wala kami magawa. Ang lakas ng kalaban, wala kami magawa.
Let me take you to another world. Your life shall be shattered in an instant!
Attack the Lord. Attack the Lord.
Nah, nah. Your
Initiate retreat.
<laughs> Kasabay din naman eh. Kahit talo eh.
Legendary.
Mm-hmm.
Initiate retreat.
Nasabay din naman kahit talo. Hmm.
Our inhibitor turret is under attack.
Ah, wala, wala, wala. Oh, susugod na. Susugod na ang kanilang Lord.
Should have let Thanos teach you how to fight.
Our inhibitor turret is under attack. Initiate retreat.
Your life shall be shattered in an instant!
Our inhibitor turret is under attack. Legendary.
Lakas sa kalaban. Ah, lakas ng kalaban.
Initiate retreat.
Yan na.
Our inhibitor turret is under attack.
Sumugod na.
Our turret has been destroyed.
Sumugod na. Sumugod na ang kalaban. Ayun na.
Initiate retreat.
Hmm.
Our base is under attack.
Hmm, ayun na, oh. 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 Oh, hindi pa rin nagpapabaya yung mga kakampi ko. Oh. Hmm, yun.
Ang gala. <laughs> Lakas eh.
Defeat.
Lakas ang kalaban eh. Oh. Oh. Nabawasan na naman ng star. Oh. Oh, nabawasan na naman ng star. Hmm. Wala, wala kami nagawa. Talo. Hmm.